Hi guys! Welcome sa aking channel. It's me, Jia. Ayun guys, pupunta tayo ng kasalan. Kasal ng pamangkin ng asawa ko. Hi Jeff! Congrats! Congrats and welcome sa marriage life!
So tara na, punta na tayo doon kasi tanghali na, baka pagdating natin doon, nagsimula na pala. Pero malapit lang din yun sa amin banda. Tara, sama kayo. At kasama ko nga pala si Papa ng Jepa at siya, syempre. So yun guys, dito na kami. Kita nyo naman, marami ng tao. <laughs> So late na nga talaga tayo. Yun. So ako, tamang kuha lang ng video sa kanila. So ayan, gumagawa sila ng juice kasi pagkape, mainit na. Mainit na din yung panahon. Kaya ayan, juice na lang tinimpla nila. Ayan mga garapon na yan, nakita nyo yung garapon na yan, nalagay yun ng mga ulam at mga kakanin.
Bibiyang! Bibiyang! Tara, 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 doon tayo, doon tayo! Hmm.
Ano, maupo tayo para.
Ma! Hi ka, hi!
So ayan guys, ito si Ate Jefa niya, nilalaro si Iyang, sumama rin sa kasal kay Kuya Arjun nila. At ayun, hinihintay nga namin sila Arjun kasi matagal pa. Kanina pa kami nag-aantay, wala pa rin sila. Hindi ko alam kung bakit. Anong oras na to. So ayun, nakikipaglaro lang pati ang ama kay Iyang. Nakakagigil talaga tong bata. Ang cute cute!
Buhatin. <laughs> Hindi ka na na binuhat, Jim. <laughs> Balik ulit doon, balik. <laughs> Rewind, rewind.
So ayun, naglakad na lang si Arjem kasi nga ayaw siguro magpabuhat or ano. Kasi may pa rin naman siya kasi ganun talaga sa amin sa mga Muslim pag may kasalan, pag yung lalaki ganun, ganun sa kabilang bahay, binubuhat papunta doon sa babae pag ma-, kasal na sila. So ayun, tapos na silang basbasan. Kasal na sila sa mata ng Allah at malaya na sila kasama.
After that, nakapagkain na rin kami, nakapag-picture-picture na at tapos na, so uwi na rin kami nun. So ayun guys, pauwi na kami at sa wakas tapos na rin ang kasalan. <laughs> Ay, hindi man lang nakabot ng hapon. Yun ang venue namin, marami ding pumuntang mga tao. Mga side sa side ng babae, sa side ng lalaki. So ayan, sila Ate Bibin pauwi na rin, sila Saysay. Sakay na kami ng motor. Ayan, si Bibi Iyang, sakay siya ng motor. Sama raw siya Bumbum, ang hilig niya sa motor. Kita nyo? <laughs> Iyang, hi Iyang, kikita Iyang. Sakay ka Bumbum, sama ka sa amin. Ay, cute-cute ng Bibi Iyang na yan. Nasama rin daw siya sa Bumbum.
Nine months na yan siya. Anak ni Kevin, pamangkin ng asawa ko. Oh, alis na kami. Bye-bye. Uwi na kami. Tara na, sakay na. So, ayan guys, pauwi na kami. Pagpasensyaan nyo ng aking hijab. Ganyan talaga kasi ang lakas kasi ng hangin. <laughs> Pasaway ka talaga. Dadaan pa kami ng libingan ni Bibi.
Ayan guys, pinuntahan pa na Papa ni Jepa yung libingan ni Bibi. Pasyal siya doon sa libingan. Tingnan niya kung ano nangyari doon sa sinimento niyang libingan. Sinilip niya saglit doon kung kamusta ang kanyang libingan. Hindi na kami nagsama kasi mainit. Alas dose na ito. Sa sunod na lang kami magpasyal doon.
So, ayan guys, pauwi na talaga kami. Ito na talaga, totoo na talaga to. <laughs>
Hello guys! So ayun, nakauwi na kami dito sa bahay. Yan na. Uh, kung mapanood mo to, Jem, congrats sa inyo, ng asawa mo. And sana maging matagal lang inyong pagsasama at magkaroon ng maraming babies. Ayun lang. Maraming salamat sa pag-invite at sa mga masasarap na pagkain. Ito na kami sa bahay. Malapit lang naman yung kanilang ano, venue dito sa bahay namin. Yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kayong kalimutan mag-subscribe at saka i-click nyo yung notification para update kayo lagi sa aking vlog. Maraming salamat. Bye!